Magandang araw sa ating lahat mga idol at Happy New Year po sa ating lahat. Kumusta ang bagong taon? Kumusta ang putukan? Dito sa Taiwan, wala, hindi ramdam, malungkot.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Huwag nyo nang pansinin ang itsura ko mga idol ha, kasi kagagaling ko lang sa trabaho kaya haggard na haggard ako. Bagong taon, bagong pag-asa, bagong pakikibaka na naman. At sana huwag na natin ulitin yung mga bagay na nagpahirap sa atin ng mga nagdaang mga taon. Alam nyo na yung ibig kong sabihin. Bigyan naman natin ang sarili natin ng kapayapaan, katahimikan ng isip, para naman makaiwas na tayo sa sobra-sobrang stress na dinanas natin noon, na talaga naman nagpahirap sa atin ng gusto at nagpasakit ng mga ulo natin. Ngayong taon, ipangako natin sa mga sarili natin na baguhin na natin at iwanan na natin kung ano yung mga maling nakasanayan natin. Hindi ko na sasabihin sa inyo, alam kong alam nyo na kung ano yung tinutumbok ko. Dahil sobrang hirap, sobrang hirap, parusa talagang binibigay niyan mga idol. Huwag nyo nang ituloy. Kung adik na adik pa kayo ngayon, itigil nyo na yung mga masasamang bisyong yan dahil sisirain kayo niyan, kakainin kayo niyan ng buong buo hanggang sa walang matira sa inyo, hanggang sa pati buhay nyo kukunin yan. Sinasabi ko yan sa inyo, promise, mangyayari at mangyayari yan kung hindi pa kayo titigil. So ayun mga idol, ang wish ko para sa ating lahat, para sa taong ito, katahimikan, kapayapaan ng isip, kapanatagan ng kalooban natin, na hindi na mauulit yung ganun. Na bigyan naman natin ng panahon ng sarili natin na makarecover sa sakit na pinagdaanan natin nung mga nagdaang taon dahil sa salot na sugal na yan. So ayun mga idol, sana wag na natin ulitin yung mga bagay na nagpasakit ng mga ulo natin dahil sobrang hirap. Siguro naman ayaw nyo nang maranasan ulit. Ayaw nyo nang makulong sa mundo ng pagsusugal na yan na sobrang hirap talaga. Stress, problema, iba't ibang klase ng problema, grabe. Talagang lalamunin ka ng buong buo. Buhay ka pa, nililibing ka na. Ganun ang ginagawa niyan. Dinadahan-dahan nga lang. Hindi ka pinapatay agad pero dinadahan-dahan kang papatayin yan. Na nagkukubli lang yan sa maskara ng nag-i-enjoy ka, pinapasaya ka, binibigyan ka ng konting pera, pero kinabukasan o di kaya sa susunod na araw, kukunin din yan, babawiin din yan, mas malaki pa yung kukunin niya. Alam na alam nyo naman yan mga idol. Yung mga nagko-comment na natalo ng 6 million, natalo ng daan-daan libo, nawalan ng bahay, nawalan ng negosyo, siguro naman madadala na tayo sa mga kwento nila. At kung naranasan nyo na mismo ang epekto niyan, huwag nyo na sanang hayaan na maulit-ulit ngayong taon dahil sobrang hirap. Sobrang Di ko na maipaliwanag kung anong term dyan eh. Basta sobrang hirap, talagang impyerno ang aabutin mo. Napakasakit sa ulo, hindi makatulog, hindi makakain, ano bang klase yan? So huwag na natin uulitin ngayong taon. Ang wish ko lang, sana maging matahimik na ang buhay natin. Kung sino tayo noon, ibalik natin yon mga idol. Noong bago pa tayo matutong magsugal, kung sino tayo noon, ibalik natin yon. Pilitin natin ibalik dahan-dahan hanggang sa makarecover tayo. Tignan nyo, ang laki ng pagkakaiba kahit huwag kayong magsugal sa loob ng kahit isang linggo lang, o di kaya isang buwan. Ramdam na ramdam nyo yung pagkakaiba, yung katahimikan ng isip nyo, napakapayapa sa loob, napakapayapa sa kalooban, tahimik na tahimik ang mundo nyo. Siyempre, magkakaroon pa rin kayo ng problema, pero hindi naman gagaling sa sugal na yan. Na talagang ang mundo nyo ginugulo, sinisira nito ang kinabukasan nyo. Ang daming mga pangarap na gusto nyong gawin noon pero hindi na natuloy dahil sa pagkalulong nyo sa sugal. Na lahat yun natigil, naligaw ng landas, hanggang sa nagkandaleche-leche na ang buhay. So napakahirap. Yun lang naman ang wish ko, na sana maging matahimik na tayo pare-pareho. Maging maayos na ang mundo natin, maging maayos na ang buhay natin pare-pareho mga idol. Ako, inuubos ko ang oras ko sa pagtatrabaho. Yun ang ginagawa kong gamot. Inuubos ko ang buong oras ko kahit sa day off. Pumapasok ako, nag-overtime ako para lang matuon ang isip ko sa ibang bagay. Yun ang isang paraan na ginagawa ko para makaiwas ako at hindi ko maisip yung bagay na yan. So, epektibo naman mga idol, ganun lang gawin nyo. Kapag pinapasok na naman ng demonyo ang utak nyo, maghanap kayo ng mga bagay na pwede nyong gawin. Maghukay kayo sa likod ng bahay nyo, gumawa kayo ng swimming pool. O di kaya, lumabas kayo, kumain kayo, maglaro kayo ng basketball kung may kalaro kayo. Basta may bagay lang kayo na gagawin na yung utak nyo maitutuon sa ibang bagay, hindi sa pagsusugal. Maghanap kayo ng mga bagay na pwede nyong i-transpose yung nararamdaman nyo na gusto nyong magsugal. Maghanap kayo ng ibang bagay na pwede nyong gawin para malipat yung takbo ng utak nyo sa bagay na yon. Yun ang ibig kong sabihin. So, effective, para sa akin, effective. Di ko lang alam sa inyo. Baka kahit na nagtatrabaho kayo, kahit na ibang bagay ang ginagawa nyo, ay ang laman ng isip nyo, yun pa rin, ay mahirap yun mga idol. <clears throat> Ang daming mga matatanda dito kasi nandito ako sa plaza. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Ayan sila. Na mga naglalakad-lakad kapag medyo tanghali na dito sila naglalakad-lakad sa plaza. So ayun lang ang wish ko para sa ating lahat mga idol. Sana ngayong taon maging mapayapa na tayo pare-pareho. Maging ang mundo natin ay bumalik na sa dati. Na bago tayo natutong maglaro nito, bago tayo natutong magsugal ay talagang tahimik na tahimik ang mundo natin, masaya, punong-puno ng pangarap. Pero nung natuto na tayong magsugal ay lahat yun nasira, lahat yun nawala. So ayun mga idol, yun lang naman ang gusto kong sabihin. Sana itigil na natin ang masamang bisyo na nakagawian natin. Dahil walang mangyayari sa atin dyan, masisira lang tayo ng tuluyan dyan mga idol. So ulitin ko ulit mga idol, pilitin na natin umiwas, pilitin na natin tumigil, pilitin na natin baguhin ang maling sistema na nakasanayan natin, ang maling bisyo na natutunan natin dahil sisirain lang tayo ng buong buo. Sa lahat ng bisyo, ulitin ko na naman, ito ang pinakamatindi, ito ang pinakamalupit, ito ang pinaka makapanira sa lahat. Kung ikukumpara nyo sa pag-iinom, pagyoyosi, kahit sabihin na natin paggamit ng drugs, walang-wala yung mga yan kumpara sa sugal. Dahil ang sugal pwedeng ubusin ng milyon yan sa loob lang ng ilang oras. So ayun mga idol, uulitin ko ulit, Happy New Year po sa ating lahat at sana huwag nang maulit kung ano man yung sakit na dinanas natin noon, huwag na natin ulitin ngayong taon. Happy New Year at sana magkaroon na tayo ng masaganang taon ngayon, tahimik at wala nang sugal. I-promise nyo yan sa mga sarili nyo mga idol. Maraming salamat.